Okay. So, meron na bang politiko na nag-offer sa'yo ng sobrang laki? Na kinagat mo?
Ano siya eh, mga nasa ibang bansa din.
Nasa ibang bansa?
Mga nasa ibang bansa, pero hindi siya politiko, businessman. Tapos may politiko din.
Dito?
<laughs> Meron.
Oo, meron, meron. Oh, hindi naman tayo magme-mention ng names. Don't worry, meron.
Oo. Meron.
Ano to, national, local?
Ah. <laughs>
Ah, <laughs> national, local?
<laughs> National.
National, okay.
Dami.
National siya, so senador. Yes or no?
<laughs> Siguro.
Yes? Yes?
<laughs> Yes.
Oh, yes.
Pero yun na yun.
Ay, senador. Okay. Kasali siya sa hearing? Yes or no? Kasali siya sa hearing?
<laughs> Hello, Gogi.
Nandun siya? Nandun siya sa hearing?
Oo, nandun. Pero ano yun, way back 20, ayoko na nga.
Oo nga, oo nga.
<laughs> Oo.
Andun siya ngayon.
Sabi ko, ulol, mali-malinis.
Uy, naku po, naku po.
<laughs>
Okay, isang malaking clue na hindi mo i-mention yung name, blind item para dun sa mga nanonood.
Ano ba?
Isang pinakamalaking clue.
Ano eh, tumakbo siya.
Na?
Nito.
Nito?
Nito.